So, mga ka-idol, ulan pa rin ano. Bibili ako ng ano eh, litson manok sa Chooks to Go. Eh, malakas pang ulan. Ah, bibili muna tayo ng ano, Chooks to Go mga ka-idol. Payong na lang. Lakas ng ulan. Oh. Malakas. Malakas talaga ang ulan mga ka-idol. Oh. Bili tayo ng Chooks to Go kay kakain na si doktora. Eh, wala pa siyang ulam. Bili tayo ng manok. Oh, lakas ng ulan. Tawid na tayo. Bili tayo. Chooks to Go. Eh, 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 eh. Bili manok na daw. Lakas ng ulan. Yung may ano, paminta.
Sir?
Yung may paminta, yung ano.
Meron din po paminta, sir. Wait lang, sir.
Ha?
May paminta po? Bali, tayo pa na po yun, sir.
Wala pa?
Meron, sir. Meron.
Isa lang.
Ano po?
Oo. Ay, kakain na si doktora. Eh, alas sais na. Talagang may oras talaga yung kain niya. Ay, litson manok mga kaidol, oh. Ah. Chooks to Go. Grabe yung ulan, oh. Lakas. Ulan pa. Oh, may bumbero pa. Nag-aulan na nga eh. Grabe. May bumbero pa mga kaidol, oh. Asan kayong sunog?
Sir, ikat ko na po.
Ha?
Ikat ko na. Isang buo no, sir?
Chap, chap-chap na.
Isang buo?
Oh. Isang bunga, kulang nga yan eh. Dapat dalawa. Isa lang pinabili. Ay, so, mga kaidol, nalobat na yung camera ko. Sana kabili lang tayo na ano, Chooks to Go. Kaya mag-charge na ako. Yun, grabe yung ulan.
Ako lang sa inyo, sir. Gawin namin dalawa.
Ay, isa lang inutos eh. Hayaan mo na. Baka may iba pa silang ulam doon.
Grabe, ang lakas na ulan. Buti na nakaulan yun talaga. Litson manok. Magkano na isa niyan?
three forty-five, sir. Pag dalawa po, six ninety.
Ah, sige. Okay. So, three forty-five na isang buong manok.
Ano po yung name niyo na lang, sir, para sa resibo?
Mga resibo pa?
Anong name niyo na lang po?
Lustre, Alfredo. Los, lagyan na lustre. Grabe mga kaidol. Pero mga kaidol, nalubat na yung kamera ko. Nakabili na tayo ng Chooks to Go. Yan, mga ulan.
Sir, ah. Salamat po.
Okay, thank you. Bye, uwi na tayo mga kaidol. Yeah. Eh. Isa. Tatawid tayo. Eh, tatawid tayo mga kaidol. Ha. Grabe. Ah. Lakas ng ulan. Oy. Ulan mga kaidol. Hindi na may payong ako. Ah. Dito na lang. Hindi, ligo yung mga bata. Ligo sa ulan. Ah. Dito na ako mga idol. Karating na ako. Ah. Bye-bye na lang. Bye-bye, bye-bye. Thank you.